Uh, from what I heard, every election day, um, I, I heard na meron kayo pinipiling isang candidate that all of you would vote for a certain candidate.
Iglesia Ni Cristo ba kailangan iisang ano lang, iisang tao lang kailangan suportahan or meron din silang freedom na para ano, meron din silang freedom na ipaglaban kung sino yung choice nilang iboto?
O bakit sa tungkol sa politika, bakit pag bumoto kay isang tao lang yung pwede yung iboto?
Pag election, isa lang yung binoboto at sino yung pumipili.
Kapatid na Ronilo, ang itinatanong po nila ay bakit daw po pagka tayo ay bumoboto ay kailangang isang tao lang ang dapat nating suportahan? Mm-hmm. Meron daw ba anyang freedom ang mga kapatid na ipaglaban kung sino ang choice nilang iboto? Ang tinutukoy po nila rito ay yung ginagawa po nating pagkakaisa sa pagboto tuwing may halalan.
Mabuti, kapatid na Romel, bago natin sagutin yung tanong nilang yan, liwanagin muna natin sa ating mga taga-subaybay kung ano kahulugan ng pagboto.
Opo. Opo.
Dito sa isang diksyonaryo, sa Webster's New International Dictionary, sa pahina dos mil doscientos noventa y singko, ganito ang ating mababasa na kahulugan ng pagboto. Vote, an expression of judgment, isang pagpapahayag ng paghatol.
Opo.
Sa makatwid, pagka ang isang tao, kapatid na Romel, bumoboto sa panahon ng halalan, siya'y gumagawa ng paghatol kung sino ang inaakala niyang maaaring umugit sa pamahalaan o sa gobyerno.
May aral po ba ang mga apostol pagka ginagawa po natin yung paghatol o pagboto?
Meron, at yan ay itinuturo ni Apostol Pablo gaya ng mababasa natin dito sa unang Korinto sa uno talatang diyes. Ngayon ipinamamanhi ko sa inyo, mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay at huwag mangagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi, kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Maliwanag ang pagtuturo ni Apostol Pablo, kapatid na Romel.
Opo.
Malubos ang wika kayo sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. At kung babasahin nga natin, kapatid na Romel, yung salin ni Edgar Goodspeed, binabanggit doon na to be perfectly united in mind and judgment.
Opo.
Mangagkaisa kayong lubos sa pag-iisip at paghatol. Kaya kahit sa pagboto, nagkakaisa tayong mga Iglesia Ni Cristo sapagkat ang utos ng Panginoong Diyos, magkaisa sa paghatol. Ang pagboto po, mga kaibigan, ay paghatol, kaya dapat magkaisa sa pagboto.
Kaya mga kaibigan, bilang mga kaanib po sa Iglesia Ni Cristo, sa panahon po ng halalan ay hindi po kami nagkakanya-kanya ng pagpili ng aming ihahalal, sapagkat masisira po ang kaisahan kapag kaganito. Kapatid na Ronilo, paano po ba natin magagawa na lubos na magkaisa sa paghatol o sa pagboto pagdating po ng eleksyon? Sabi nga po nung isang nagtanong sa atin ay, sino anya ang pumipili ng dapat nating iboto?
Nagkakaisa tayo sa ating ginagawang paghatol o pagboto, kapatid Darmel, sapagkat iisa ang nagpapasya para sa Iglesia.
Opo. Sino po ba ang nagpapasya sa loob ng Iglesia Ni Cristo na yung kanilang pasya eh sinusunod po ng lahat ng mga kaanib sa Iglesia?
Ang nagpapasya po ay ang ating tagapamahalang pangkalahatan.
Opo.
Para po sa kapakanan ng mga taga-subaybay po natin, ang kasalukuyan pong tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo ay ang kapatid na Eduardo Manalo. Kaya sa panahon ng halalan, ang nagpapasya kung sino ang dapat na pagkaisahan ay ang tagapamahalang pangkalahatan.
Opo.
At yan, hindi po bagong bagay, kapatid na Romel. Mga kaibigan, maging sa mga naunang bayan ng Diyos, gaya halimbawa ng matandang Israel, ang binigyan ng Diyos ng karapatan na magpasya para sa kanyang bayan ay si Moises, sapagkat siya ang itinalaga noon para mamahala sa kanyang bayan. Mm. At ganito rin, maging sa panahon ng unang Iglesia Ni Cristo, sa panahon ng mga apostol, gaya po ng mababasa natin dito sa Gawa fifteen trese at nineteen. Pakinggan po ninyo. Pagkatapos, si Santiago naman ang nagsalita. Mga kapatid, pakinggan ninyo ako, kaya't ang pasya ko'y huwag nating ligaligin ang mga hintil na lumalapit sa Diyos. Sa panahon po ng Iglesia Ni Cristo noong unang siglo, ang mga Kristiyano ay sumunod at nagpasakop sa pasya ng kanilang namamahala. Ang tagapamahalang pangkalahatan noon, noong panahon ng mga apostol, ay si Apostol Santiago.
Opo. Teka po muna, nasaan po doon yung freedom ng mga kapatid para ipaglaban yung kung sino ang choice nilang iboto?
Kapatid na Romel, ang freedom o ang kalayaan ng mga tunay na lingkod ng Diyos na binabanggit ng Biblia ay yung kalayaan sa paggawa ng mabuti o sa pagsunod ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Gaya ng mababasa natin dito sa aklat ng Juan sa eight thirty-one hanggang sa thirty-two. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko.
Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sa makatwid, ang mga tunay na malaya, kapatid na Romel, ay yung sumusunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
At ang mga gayong tao ang alipin ng Diyos, gaya ng mababasa natin sa unang Pedro dos talatan labing-sais. Kaya kapag ka tayo po ay nagkakaisa sa pagboto, na yan ay isa sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, na e-exercise natin yung ating kalayaan o ang ating freedom sa pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Baka po naman yung ipinapasya ng pamamahala sa loob ng iglesia ay sariling kapasyahan lang nila, kapatid na Ronilo.
Hindi po, sapagkat pagka nagpasya ang pamamahala sa loob ng iglesia, minamagaling o kinakasihan ng Espiritu Santo, gaya ng mababasa natin sa Gawa fifteen twenty-eight. Sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan. Mga kaibigan, ito po ang katangian ng pagpapasya ng namamahalang inilagay ng Diyos sa kanyang iglesia. Nagpapasya po siya ng udyok ng Espiritu Santo. Kaya naipagtatagumpay po ng Iglesia ni Cristo ang pagkakaisa sa pagboto sa tuwing may halalan, sapagkat hindi yun sariling pagpapasya ng pamamahala, kundi yun ay sa udyok ng Espiritu Santo.
Mga kaibigan, kaya sa lahat po ng pagkakataon, ang lahat po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nagpapasakop at sumusunod sa mga pasya na inilalagda po ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo ukol po sa paglilingkod at maging sa iba pang mga bagay katulad po ng pagboto.